Bago pa man manguna sa survey si Digong, ilang miyembro ng Liberal Party ang namataan sa kampanya niya sa Maguindanao noong weekend. Pero ang gobernador ng probinsya hindi raw iiwan ng administrasyon kahit suportado ng kapatid niya si Digong. Umaaksyon si Mia Reyes.
Tulad ng inaasahan, mainit na sinalubong ng mga taga Maguindanao si Davao City Mayor Rodrigo Duterte na bumisita sa eightieth founding anniversary ng probinsya nitong Sabado. Ito ay sa kabila ng pag-iendorso ng pamilya Ampatuan kay Vice President Jejomar Binay. Dumalo rin ang ilang Liberal Party mayors pero tikom ang kanilang bibig kung suportado nila si Duterte. Wala rin si Maguindanao Governor Toto Mangudadatu pero ang kanyang kapatid na dating vice-gobernador, malaki raw ang utang na loob kay Duterte.
Si Rudy po ay isa po na sumuporta sa mga Mangudadatu na nung ah, massacre time mm. na inutusan niya ako, Jong, hanapin mo yung mga cadavers ng mga kapatid mo. Malamang yung mga kasama ninyo na mga media ay hindi ko na makita.
Pero marami rin daw ang bumabaligtad para suportahan ang alkalde.
Hindi lang Maguindanao, Mindanao. Sino? Digong pa rin. Sa South Cotabato, makikita ninyo ron. Mm. Ang M P C magbaliktad yan sa Digong.
Sa isang text message naman, nilinaw ni Mangudadatu na hindi niya iiwanan si Liberal Party Standard Bearer Mar Roxas. Wala naman daw kaso ito kay Digong.
Maski sinong endorse mo, wala akong problema sa Moro.
Muli ring pinuna ng alkalde ang desisyon ng Korte Suprema na katigan si Senadora Grace Poe.
I respect the decision of the Supreme Court, but I do not believe in it. Took one, one semester for us to study constitutional law. If she wins, she wins.
Bumwelta rin ang alkalde sa sinabi umano ni Vice President Jejomar Binay na siya ay sinungaling.
Hindi ako nagnakaw. Paano ako maging sinungaling?
Umaaksyon bilang Pilipino, Mia Reyes, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.